R M N Network News.
Samantala naman, kakulangan ng kapangyarihan ng I C I nakikitang problema sa mabagal na pag-imbestiga nito ayon yan kay Baguio Mayor Benjamin Magalong. Mula sa I F M Baguio Meditali, Idol Noli Kristian Salio.
R M N Live Report.
Nakikita ni dating I C I Special Adviser at Baguio City Mayor Benjamin Magalong na kulang ang kapangyarihan ng I C I o ang Independent Commission for Infrastructure dahil sa bagal ng investigasyon ng grupo kaugnay ng maanumalyang flood control projects ng D P W H. Ayon sa pinakahuling panayam sa alkalde, hindi siya kontento sa takbo ng investigasyon dahil hanggang ngayon ay hindi pa malinaw kung sino ang pinakaugat ng problema at wala pa rin naisa sa publikong kaso laban sa mga maaaring involved sa mga anomalya. Sang-ayon din ang leader sa pinakahuling pahayag ni I C I Commissioner Rogelio Singson na nagpapahayag ng kanyang frustration dahil sa kakulangan ng kapangyarihan ng I C I na nagbibigay ng sapat na authority sa grupo. Sang-ayon din si Mayor Magalong na magkaroon ng batas dahil ayon sa kanya, mahirap ang trabaho ng I C I lalo na kung kulang sa kapangyarihan. Sa kabilang banda, marami pa rin ang nagtatanong bakit siya kalahok sa mga travels ng I C I kahit na siya ay nagbitiw na. Bagaman ayon na niya sanang ma-involve, ayon pa rin kay Mayor Magalong, regular pa rin siyang iniimbitahan ni D P W H Secretary Vince Dizon dahil sa kanyang extensive at comprehensive knowledge sa investigation lalo na sa mga rock netting at iba pang anomalya ng flood control. Sa ngayon, ang I C I ay kasalukuyang iniimbestigahan ng mga anomalis na nakita sa southern part ng bansa, partikular na sa Cebu at Davao. Kasama mo mula dito sa I F M Baguio, ito sa Idol Noli Kristian Salio, Tatak R M N.
R M N Network News.